2021. Yan, fast forward tayo, dumating sa Odette. Bang, wasak. Wasak ang burger machine namin. Tapos lahat ng mga gamit wala.
I feel good. I knew that I would not.
So bilang isang tindero, yan, salesman yan sa English. At pinagmamalaki ko ang aming maliit na tindahan. Ito yun.
Wow!
Yan. Ito yung sa labas niya. Sa gilid lang kami ng highway mga ka-people. At dinadaan-daanan ng mga sasakyan, dinadaan-daanan ng maraming tao. Pero may mga tao talagang hindi dumadaan sa tindahan. Yan. So part yan ng buhay ng isang tindero na nasa loob lamang ng tindahan. So ano nga bang tinitinda namin dito sa ating maliit na tindahan? Ito yung tinatawag nating sari-sari store. Yun. Yung mga basic na kailangan ng pamilya. Isa sa mga itong customer. Isang alon, boss. UTP. Saglit lang mga ka-people. Yun nga mga ka-people, may bumili kanina, nakita nyo. Sa inyong kaalaman, dahil nga pag-uwi ko dito, that time is pandemic yun. To 2021, may pandemic pa na time na yun. Yun yung lumakas na may bagong variants ng ano, ang COVID-2. Yan. So, una namin ginawa para magkaroon naman ng konting source of income, nagrenta kami ng space dyan sa gilid lang ng highway dyan. Dyan banda. Nagtayo kami ng burgeran, burger, tapos may burger, meron din siomai, mga soft drinks. So, may siopaw paminsan-minsan. Nung una, malakas. Yan, malakas yung benta dahil nga pinakaunang burger shop, burger na tindahan dito sa barangay na to. Mga after 3 months, okay pa. Kalaunan, humina na, minsan pa isa-isa na lang, minsan wala na talaga. So, that time, almost na mag bare months. Dumating yung December of 2021. Yan, fast forward tayo, dumating sa Odette. Bang, wasak. Wasak ang burger machine namin. Tapos lahat ng mga gamit, wala. Naisalba lang namin yung tangki. Yan, yung tangki ng gasol. Yan. So, ang ginawa namin ulit, the time kasi sira yung bahay namin, na nabagsakan din ng puno ng niyog. Nung nasira siya, so kumuha na naman kami ng gasto na naman, malaking gasto. So at the time, sinasabi nga nila mga ka-people na kung merong sa mga ano yun, kung may mga malungkot o mga dilubyong darating sa buhay mo, meron din palang isang opportunity na nag-antay sa'yo. Yeah, that time kasi, mga ka-people, yung tawag dito, yung malakas na tindahan kasi nandito sa tapat namin. Yan, diyan kami bumili dati. Yan. Tapos, after audit, hindi na sila pinarenew na may-ari, na hindi na pagkasunduan. Tapos, yun, at that time, naghanap kami lang kami ng source of income kasi wala na eh. Halos, wala na, nagka-crumble na kami, nagka-crumble na dahil, yun nga, halos wala nang pumapasok, puro labas na. So, ito na yun mga ka-people. Ito na yun yung tindahan namin. So, papakita ko sa labas. Ito. Ito. Yun. Ito yan. Ito yun sa labas. That time, naghanap-hanap kami ng pwesto. Buti na lang may kakilala, si Uncle. Yan, shout out kay Uncle Mudi. Si Uncle Mudi, yan yung yun nga, middleman. So, fast forward, nandito na kami sa tindahan na to. So, yun nga. Dahil sa porsigido kami na maghanap buhay na rin. Maghanap buhay. Ito yung talagang hanap buhay na source of income. So, nabuo ang Siman Store. Ito na nga. At nagpapasalamat kami kahit paano sa mga unang taon namin. Maayos naman ang lagay ng tindahan. So, ngayon, nasa pangalawang taon na to. Hopefully, kahit sa crisis, kahit na crisis na ating naranasan ngayon is hindi naman masyadong maapektuhan ng ating tindahan. At least meron pa rin talagang pumapasok. Ayan. So, yan muna ang aking kikwento sa inyo. Marami pa akong kwento sa next vlog siguro. At sana ay patuloy kayong makipagsubaybay sa aking video. Sa mga susunod na mga video ay i-introduce ko sa inyo kung bakit ako naging tindero sa ating sariling tindahan. Maraming salamat po.